Yan, yun guys. <laughs> Ah, upo-upo muna ako dito, no. So wala akong magawang <laughs> content ngayon. So wala akong uh, naishoot na content dito mga nakarang araw guys. Kasi uh, uh, nasira yung gulong ng bisikleta ko eh. So gagawa sana ako ng mga content guys na sa malalayong lugar dito, no. So pero yun nga, nasira <laughs> yung gulong ng uh, bisikleta, no. At uh, kailangan ko pa nga uh, hintayin nga dumating yung uh, pinili kong gulong guys. So yun. So sa ngayon wala pa akong uh, magawang content talaga. So ayan, dito na muna ako nakaupo. Yan, sa may tabi ng uh, punso. Yan guys, yan ako nakaupo. Yan. Dito. Uh, nakaupo ako sa <laughs> tuod guys. Ayan. Umupo talaga ako. Nakaupo lang ako dito, ano. So naghihintay. So wala talagang magawang content eh. Salamat, bye bye.